Magandang araw, mga kababayan. Ngayon ay April twelve, twenty twenty-five at narito na ang pinakabagong update tungkol sa lagay ng panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, umiiral ang easterly winds. Ito ang mainit na hangin na nanggagaling mula sa dagat patungong kalupaan. Dulot nito ay scattered rains and thunderstorms sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, gayon din sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Mag-ingat po tayo sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga apektadong lugar. Samantala, sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Mananatiling mainit ang panahon, lalo na sa tanghali. May posibilidad pa rin ng biglaang pag-ulan at pagkulog kidlat dahil pa rin sa epekto ng easterlies. Sa kasalukuyan, wala pong binabantayang bagyo o low-pressure area na maaaring makaapekto sa bansa. Narito naman ang forecast sa ilang piling lugar ngayong araw ng Sabado, Luzon, kasama ang Metro Manila. Patuloy ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at mananatiling mainit lalo na sa tanghali. Maging handa pa rin sa mga isolated thunderstorms. At ang temperatura sa Metro Manila mula twenty-six hanggang thirty-five degrees Celsius, Baguio City mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, Laoag mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Tagaytay mula twenty-three hanggang thirty-three degrees Celsius, Legazpi mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, Tuguegarao hanggang thirty-six degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, asahan ang scattered rains and thunderstorms. Sa natitirang bahagi ng Visayas, Palawan at Mindanao, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. Mainit sa tanghali, ngunit may posibilidad ng biglaang pag-ulan at pagkulog kidlat sa hapon at gabi. Ang temperature sa Puerto Princesa mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius, Kalayaan Islands at Iloilo mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, Cebu, Tacloban, Cagayan de Oro mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, Zamboanga mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, at sa Davao mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius. At sa ating heat index update, kahapon sa Metro Manila, naitala ang computed heat index na mula forty to forty-two degrees Celsius. Ang pinakamataas ay umabot ng forty-five degrees Celsius sa Dagupan City, Pangasinan at sa Sangley Point, Cavite.
Ngayong araw, inaasahan pa rin ang matinding init. Metro Manila, mula forty-one hanggang forty-two degrees Celsius, Sangley Point, Cavite, hanggang forty-five degrees Celsius, Dagupan City, Pangasinan, forty-four degrees Celsius, Ilagan, Isabela, Camiling, Tarlac, Tanauan, Batangas, Iloilo City, forty-three degrees Celsius, Tuguegarao City, Cagayan, Subic Bay, Olongapo City, San Ildefonso, Bulacan, Infanta, Quezon, San Jose, Occidental Mindoro, Cuyo, Palawan, Virac, Catanduanes, Masbate City, Roxas City, Dumangas, Iloilo, at Dipolog, Zamboanga del Norte, mula forty-two hanggang forty-three degrees Celsius. Paalala, kung lalabas po kayo, gumamit ng pananggalang sa araw, limitahan ang outdoor activities, uminom ng maraming tubig upang makaiwas sa heat stroke at dehydration. At sa kalagayan ng ating karagatan, wala pong nakataas na gale warning, kaya ligtas pumalaot ang ating mga kababayang mangingisda at ang may maliliit na sasakyang pandagat. At iyan ang ating lagay ng panahon ngayong araw. Salamat sa panunood. Kung nakatulong sa inyo ang weather update na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Maraming salamat po at ingat lagi, mga kababayan.